Ito na yung aming lulutuin ngayong ano, pista ng patay. Magpiprito lang ako kasi masama talaga yung pakiramdam ko. Magluluto sana ako ng ano, yung baboy. Kaso masama ang pakiramdam ko eh. Alas 11:30 na, ito pa lang ang aming ginagawa. Bali, nagbababad pa lang. Lalagyan ko siya ng white pepper at saka garlic powder. Tapos nilagyan ko na yan siya ng ano ka nito, patis at saka kalamansi. Kaya ganito, oh, may mga tubig-tubig na. Tapos nagtubig na rin yung galing sa manok. Halo-haluin lang to. Tapos ibabad ng mga 30 minutes. Ayan lang po. Ito yung ating breading mix. Yung breading mix lang to na ano, crispy fry. Tapos nilagyan ko ng harina kasi masyado maalat. Dinagdagan ko lang siya ng harina. Ganyan lang ako. Dagdag lang harina para mabilisan kasi mag-aalas 12 na. Ayan na. Diyan lang ako nagluto kasi para yung mantika. Ang crispy niya, oh. Nagluluto ako ng pansit, oh. Yung taba yan, tinanggalan ko ng mantika. Tapos maglalagay ako ng konting kikiam. Yan yung kikiam natin. Luto na yung ano nito, yung sahog kasi nilaga ko na. Nilaga ko kanina. Ayan. Prituhin muna natin yung ating kikiam. Ayan, ano na yan, luto na, igilid na natin. Lagay natin yung ating bawang. Lagay natin yung ating sibuyas.
Maglagay tayo ng toyo. Lagay natin yung ating manok at saka baboy na nilaga. Yung manok na, ano to, manok pinagsama ko at saka yung baboy. Ayan. Nakakita ko parang may buhok pa na, ano, baboy. Ano. Tapos ilalagay natin yung ating pinaglagaan ng baboy at saka manok. Ayan yan, oh. Ayan, ilalagay na natin. Parang ang dami. Pakuluin lang natin yan. Ayan, nilagay ko na yung gulay at saka bihon. At ito na yung ating pansit bihon. Meron pa siyang sabaw.